Hotel buffet na eight hundred ninety-nine pesos lamang sinubukan namin. Hello mga ka-Eats! Kami ang EATsplorations. Samahan nyo kaming kumain at gumala. Let's go! Located along San Marcelino Street, ang Manila Prince Hotel mga ka-Eats. At dahil hotel siya, meron silang parking mga ka-Eats. Pasok na tayo. They accept reservations. Ito ang Marcelino Cafe. five forty ang breakfast, eight ninety-nine ang lunch and dinner. Ito po yung kanilang dress code. eight hundred ninety-nine net na po yun. Wala na pong tax yun. Very accommodating ang staff. Dated pero clean ang interior mga ka-Eats. Ang ganda na rin ng old school vibes nila. Ito yung mga station sila mga ka-Eats. Italian station kung saan pwede kayo magpagawa ng mga pasta dishes at iba-ibang toppings and sauces na pwede nyong ilagay. Ito naman yung grill station nila kung saan merong roast beef at merong belly chon. San ka pa? Next is Asian station kung saan merong Mongolian barbecue. Siyempre, tapos may fried rice tayo dyan. Meron din silang pho nung pumunta kami. Yun yung selection nga lang mga kids, syempre baka mag-iba kasi syempre iba-ibang araw, baka iba-iba yung luto ng mga chef. Ito yung mga pinirito nila na merong tempura at mga street food favorites, meron din french fries. Ito yung mga ibang klaseng dips and sauces, syempre may tempura, tonkatsu, sweet chili, manong sauce at iba pa. Meron din silang coffee shop dyan sa bandang ganyan. Tapos yan yung iba't ibang klaseng coffee at drinks na meron sila. Itong eight ninety-nine net, may free juices, water at coffee, pati tea na rin po ata. Ito yung Asian section kung saan merong curry, merong Indian food mga ka-eats, meron syempre tayong tandoori chicken, meron pa silang papadom, merong hummus, at meron din silang paratha. Next naman is Filipino station. Syempre, ito yung mga Filipino favorites natin dyan. Meron lechon paksiw, meron pang chicken teriyaki na parang Japanese rin, pero may seafood dyan. Di ba? May seafood pa, eight ninety-nine. Chinese station mga ka-eats. May lumpiang Shanghai or spring rolls. Meron tayong siomai, merong broccoli, merong beef with ampalaya para sa mga bitter dyan. <laughs> Sweet and sour. At syempre may soup. Labas naman tayo dito. Bubungad sa inyo yung dessert station. Syempre may mga cakes, may bread, may pastries, at iba pa. Meron pa silang kakanin mga ka-eats. Sobrang sulit, di ba? eight hundred ninety-nine pesos net. So far talagang natuwa kami dun sa mga nakita namin. Medyo mahaba pa tong video na to mga ka-eats kasi ang dami nilang food na ino-offer dito. Mukhang busog na kayo sa mga napapanood ninyo pero meron pa mga ka-eats. Meron silang salad bar kung saan syempre may salad station at ibang klaseng mga coleslaw, iba't ibang klaseng pasta salads. Meron pa silang seafood na chilled, deviled eggs, cold cuts, ang dami.
Nagulat talaga kami na eight hundred ninety-nine pesos lang at alam nyo naman kaming mahilig sa buffet, sumugod kami agad. Maraming salamat nga pala kay Tina ng Hungry Travel Duo dahil sa kanya ko nakita to kahapon lamang at sinugod agad namin. Ito nga pala yung Japanese station kung saan may sushi at sashimi, tanige sashimi at lapu-lapu sashimi. San ka pa? At hindi pa tayo natatapos doon, may Korean station pa kung saan makakita kayo ng mga spicy Korean dishes. Siyempre yung mga banchan, ang dami. Mga ka-eats, masaya na ba kayo? eight hundred ninety-nine pesos net. Hindi po kami in-invite dito, pinuntahan talang talaga namin. Ito yung bandang lobby area na dining area nila. Pwede kayo kumain dyan or pwede rin sa loob kung saan kami kumain. Hello kay Bini na kumuha ng tempura, chicken teriyaki at broccoli. Tapos syempre tuwang-tuwa siya dahil kasama ang mango juice sa buffet. Sarap na sarap naman siya sa kinain niya. Nagpagawa ako ng pasta at kumuha ng roast beef para sa aking first plate. Masarap naman yung brisket nila mga ka-eats. Tapos si Bianca, yan yung kinuha niya. Syempre, winner din yung kwek-kwek. Di ba minsan nakakatuwa kumain ng ganito sa mga buffet. Tapos yan yung akin. Masarap yung bolognese or bolognese pasta nila. Tapos grabe, winner. Kahit yung twins nagustuhan. Yung beef brisket, yung roast beef, ang sarap. Grabe, may litid-litid, malambot, masarap din yung gravy. Tuwang-tuwa sila, first time nila kumain ng kwek-kwek. Yung pho ni Bianca, grabe, it smells like legit pho mga ka-eats. Ang sarap daw. Tapos ito yung next plate ko kung saan kumuha ko ng spring rolls. Medyo parang ubod siya yung nakikikain nyo sa mga dim sum. Masarap din yung siomai with their chili garlic, sweet chili tuloy. Tapos ito naman yung kanilang sweet and sour. Masarap din, malambot yung laman para kayong kumain sa Chinese restaurant talaga. Nasi goreng naman, legit na legit din. Medyo rasang curry at medyo may konting anghang tapos mainit-init pa. Ito yung beef with ampalaya, sobrang lambot ng beef, panalo. Yung kanilang lechon belly, nagulat ako malutong yung balat. Sakto lang naman yung taba, pero malambot din siya. Ito yung next plate ko kung saan Japanese naman. Yung seaweed, syempre lasang seaweed naman, panalong panalo yan. Yung kani salad, masarap din. Talagang puro kani, walang halos extenders. Next is itong roll na ito, tempura roll, kung saan syempre may ebi tempura. Pwede naman siya mga ka-eats. Next is yung kanilang sashimi na tanige. Hindi ko lang gusto yung texture, medyo malambot siya. Itong lapu-lapu masarap. Ang ganda ng bite. Halata mong fresh na fresh talaga mga ka-eats. Next plate is syempre kumuha ng curry, tandoori chicken, paratha at hummus. Sobrang smooth ng hummus nila. Yung paratha syempre medyo malamig na. Sana pinainit ko or ininit ko pala siya. Tapos ito yung curry na fish, ang sarap din. Pwedeng pwedeng sawsawan ng tinapay yung sauce.
Tapos yung tandoori chicken mukhang dry na pero malambot pa rin at medyo may konting juiciness pa rin naman siya mga ka-eats. Yung kambal nag-dessert na agad after nila kumain ng kanin, sabaw at iba pa. Tapos syempre nagpaluto muna ako ng Mongolian barbecue kung saan yan yung mga ingredients sa harap, lulutuin ni chef. Kayo na bahala kung gusto niyo ng sweet sauce, spicy sauce, teriyaki sauce, or pwede niyo siguro paghaluin. Yan yung plate ko, kumuha pa ako ng Shanghai at tonkatsu. Masarap yung sweet sauce mga ka-eats. Tapos may konting anghang kasi naglagay ako ng sili. Yung tonkatsu nila, saktong-sakto rin. Nakalimutan ko lang kumuha ng tonkatsu sauce pero bagay siya sa Mongolian barbecue fried rice ko. Itong Filipino style naman na lumpiang Shanghai, mas malaman siya. Puro meat talaga yung loob. Tapos ito, nagpagawa si Bianca ng samgyupsal at nagulat kami. Ang dami. Tapos sobrang lambot nung pork. Panalo rin yung gochujang sauce nila or parang samjang sauce na mukhang homemade. Ito yung mga Korean food nila dun sa gilid. Ito manamis-namis. Ito medyo maanghang yung kanilang seafood kasi nakalagay spicy seafood. Kumuha rin ako ng grilled chicken na spicy kasi sabi buldak daw. Ay naku, maanghang nga siya <laughs> mga ka-eats. Pero ang juicy at malambot. Ito naman yung dessert. Kumuha si Bianca ng coffee jelly. Nasarapan naman siya. Tapos yung kanilang cookies na tuwang-tuwa si Bianca. Parang nakarami ata siya nito. Tapos yung ube cake din nila, pwede na rin mga ka-eats. Ito naman yung kanilang waffle na talagang ginagawa nilang fresh. Tuwang-tuwa si Bini at yung kambal dito. Tig isang piraso sila niyan. Mga ka-eats, may coffee pa. Hindi pa tayo natatapos doon. Nako, kung naghahanap kayo ng sulit na hotel buffet dito na sa Manila Prince Hotel. Yan po yung total namin, two two four seven mga ka-eats. Maraming salamat po. Until next time, bye-bye!